Good morning mga idol. Punta na naman natin po din si kuya doon at may ibibigay po tayo sa kanya. Galing po ako dun sa bahay at may ibibigay ako sa kanya na regalo. Samahan niyo po ako. Ito, nakakatulong to sa kanya idol. Yung dinala ko, mga gamit. Surpresahin natin sa idol, surpresahin natin. Kuya Guard! Uy! Dito na. Sabihin mo, oh, tapos ka na?
Sir? Oh, sir?
Diyan ka nagsi-C R?
Ah.
Ba't diyan ka nagsi-C R? Diyan tulugan mo pa? C R ka pa?
Wala, sir ah.
Oh, buksan tong pinto. Ito idol, may upuan na siya dito. Ah.
Sir, ang aga, sir.
Hmm. Nangamoy. Iba nang amoy dito, Kuya Guard ah.
Ah.
Nangamoy na.
Wala, sir ah.
Wala kang buhos tubig dyan?
Na-flash na, sir, na-flash.
Na plus? Uy, uy, may plus pala yan.
Oo. Meron.
Hmm. Okay, Kuya Guard, at dinaan ko na lang to. Yung ano, ibibigay ko sa'yo. Ah.
Upo ka muna dito, sir.
Oh, may upuan ka na nga dito. Saan mo to galing?
Dito, dito.
Ito Kuya Guard, ipapakita ko sa'yo yung ano, dinadala ko, di ko na ipapasok. Ito, nagdala ko ng duyan Kuya Guard. Para total eh, magduyan ka saan saan dyan. May duyan ako dala. Ito mga idol, ito yung tutulong ko sa kanya. Hindi ko na pakuha kanina at ito ay nagmamadali ako sa bahay.
Po.
Ito Kuya Guard, nagdala ko ng bigas na naman, dalawang kilo. Dalawang kilo. At nagdala ko ng tumbler. Ito, pwede to sa kape. Malamig, tubig malamig. Yan, kumpleto yan Kuya Guard, no?
Opo.
Galing sa bahay yan. Ito, ito mga idol, dala ko baso. At saka lutuan niya.
Mm.
Yan. Lutuan. Lutuan yan. May mga ano to. May mga ano naman. Yan. Yan. Ito po, idol. Dala ko niya, lutuan. Yan, pang ano yan, pang ulam. Ito lang may ano ko ngayon. Plato, mangkok, tara.
Mm.
Yan. Ito pa. Ito Kuya Guard ah. Ito. Mm. Siguro naman makapagsaing ka na dito.
Ah, opo, opo.
O, yan.
Ito po idol, ito po yung tutulong ko sa kanya na kasi wala siya magamit, wala siya masaingan, at wala siya mga plato, kutsara. Yung iba po yan, doon sa bahay ko po lang, kinukuha ko na lang yan sa bahay. O Kuya Guard, makapagsaing ka na dito banda.
Oh, sir.
Bu oo.
Sala salamat, sir.
Pwede mo, buhusan mo muna yung ano, tumae, tumae ka dyan.
Wala, sir.
Hmm?
Nag-ano na yan, sir. Nag-ano na ko, nag... Wala.
Hmm.
Plus ko na yan.
Ah,
<laughs> Salamat, sir, ah.
wala problema. Kasya ba yung damit na binili ko?
May duyan. Du duyan ako, sir. Duyan ako dyan.
Ah. Ito, bag Kuya Guard, i bigay ko na din to sa'yo pag ano.
Oo.
Yan, lalagyan ng mga gamit mo.
Opo, sir.
Oh. Ay, daming langaw Kuya Guard ah.
Hmm?
Amoy tae ah.
O, wala, sir. Wala, sir, ah.
Ah. Na. O Kuya Guard, okay na yan. Itutulong ko sa'yo.
Mm-hmm.
Ito po sa nanonood sa akin, nga kawawa po si Kuya Guard, nga tinutulungan ko po ngayon.
Wow.
Tularan po natin to. At ito po dapat nung tutulungan natin. Huwag tayo tumingin sa iba na bibig ng kailangan na tao na may mga potensyal. Ito po mga dapat natin tulungan. Kung mahanap nyo lang po sa isang tao na ganitong sitwasyon.
Wow, ganda nito, sir. Duyan ako mamaya. Hindi na ako tulog dito, oh.
Oh, lagyan mo din ah, pwede duyan yan.
Makati, sir.
Oh.
Makati.
Katiyan.
Opo.
Oh, yung saging.
Duyan ako mamaya.
Mm-hmm.
Oo, ang saging.
Hakot ka na siguro ng tubig doon. Ano, nag-plus na ba yung ano?
Na, uh, uh, plus na yan, sir.
Mm.
Mm. Na-plus na yan, na-plus. Kagabi nga, sir, may ahas dito, sir, oh. Kagabi po may ahas dito, dumaan.
May ahas? Mm.
Ganyan-ganyan yung ahas.
Di ko ma, oh.
Naalala ko, na palo ko ganyan, takbo ahas.
Ano bang kinain mo kahapon Kuya Guard? Ba't ano? Ah, ano, ibang, parang malangsa. May ano ba dito? Patay, yung daga?
Yung ulam ko kahapon, sir, yung binadgay mo sa akin, sinain ko po yun lahat, tapos nagmukbang po ako, nagmukbang.
Mm. Mm.
Mukbang po ako noodles, ulam ko at saka yung tinapa. Yun yung ulam ko kahapon, sir. Nung kuwan, nagsaing po ako, busog na busog na ako, sir.
Mm.
Salamat nga, sir, ng dala mo kahapon, sir, at na gamot talaga yung gutom ko, sir.
Walang problema yung Kuya Guard. Ito mga idol.
Mm-hmm.
Ito, may upuan na po siya, oh. Ah.
Mm-hmm.
Dito ka ba nagtatambay?
Teka, sir, tulungan mo pa ako makauwi, sir.
Hmm? Ah, ito idol, nag-request po siya.
Mauwi na sana ako ng Bacolod.
Nag-request po si idol na ano, na gusto siya umuwi, Bacolod. Sana po yung idol, matulungan po natin siya. Kasi dahil sa sitwasyon ngayon, ako po'y walang-wala po talaga akong maitulong kasi ako po talaga walang-wala. Eh, wala po din akong kapira-pira. Ngayon iniisip ko siya kung paano siya makakain sa isang araw. At araw-araw makakain kasi ito na, mag, yung una kausap ko pa matino, pero ngayon medyo ano na siya. Medyo may something sa buhay niya sa kakaisip, reflection siguro sa utak niya. At gusto ko po siya pauwiin dun sa Bak saan?
Bacolod, sir.
Bacolod. Shout out po sa mga magulang po niya nito, kung sino kakilala po nito mga idol. Dapat mag-comment po kayo sa akin. At sana po kung sino yung nakakilala, taga mga taga Bacolod, apelyido
Jobert Bayona po.
Jobert Bayona, sino po yung nakakilala sa kanya. At dapat sana matulungan po natin siya. At sino man yung kamag-anak niya, kung may nakapanood sa YouTube channel ko. At sana mag-comment kayo para alam alam nyo kung saan yung location niya. Makikita po nat matulungan po natin siya dito. Kuya Guard, di po din ako magtatagal at ano, may ginagawa po din ako. At magsaing ka dito. Asan ka ba nagsasaing? Wala ka masaingan.
Doon po ako nagsasaing, sir, sa ano, sa may lalim ng mangga.
Hmm.
Pag minsan doon sa may tulay. Alam niyo po yan tulay, sir?
<coughs>
Sa may ano, sa may Urane, papuntang Abukay.
Mm. Oh, alam ko yun. Ba't umabot ka pa doon?
Nangalakal po ako, sir.
Mm.
Nangwa ko kahapon ng kalakal. Laking kita ko kahapon, sir.
Mm.
Kalakal, nakabinta po ako kahapon ng ano, seventy pesos.
Ito, ito, ano to? Kanino to? Ito. Saan mo? Hmm. May, may, ano to, tanim mo?
Sir?
May ano pa siya, idol, oh.
Akin na lang yan, sir. Eh, kilo, pakilo ko, sir. Pakilo ko yan. Lagay lang dito, sir. Pakilo ko po yan.
Ito, pakilo mo to.
Opo.
Hmm.
Lagay lang po dyan.
Ayan, oh. Di, madumi na yan.
Kahapon nakakuha ko.
Tapon mo na yan at ano.
Hindi, pakilo ko yan. Okay pa yan, sir.
Ah.
Aluminium yan eh.
Uminom. Hmm.
Oo.
Ah.
Aluminium to.
Idol, kawawa talaga tong tao na to. Dapat sana matulungan natin tong tao na to.
Buti nakita mo dyan, sir. Aluminium yan.
Kung sino nakakilala po sa kanya, Bayuna po apelyido niya.
Pakilo ko yan.
Yan po. Kung sino nakakilala sa kanya. At sana po, kung may nakakilala sa kanya, kamag-anak niya dun sa Bacolod. Sana makita nyo, matingnan yung sitwasyon niya. Kung ano yung sitwasyon niya dito. Dito po siya ngayon sa Layak Bataan, Hermosa. Hermosa yung location niya.
Sana matulungan po natin to sa lahat ng nakilala po sa mga kamag-anak, Mister Bayona.
Yun, salamat po sir.
Magsabi ka.
Sana ano, ah, matul- gusto ko na po talagang makauwi dun sa amin.
Sige, isabi mo dito sa ano at naka-video tayo. Isabi mo dito sa kamag-anak mo yung ano ka para makita yung makita nila kung ano yung sitwasyon mo para matulungan ka.
Ah, ma, pa, gusto ko na pong umuwi dyan sa Bisaya kasi sobrang hirap na hirap po ako. Ah, pasensyahan nyo na po ako na sa nagawa kong kasalanan na yon, nalulung po ako sa scatter, sugal, at saka gumagamit rin ako ng masamang bisyo. Hindi ko na po yun uulitin, yun po yung pangako ko po sa inyo. Gusto ko na po magbago kasi sobra na pong hirap yung pinagdadaanan ko dito. Nadidepress na po ako, gusto ko na nga sana po magpakamatay, pero dahil po sa tulong ni Sir Rene, nababawa, nabawasan po yung ano ko, yung depression dahil po sa tulong ni Sir Rene. Pero yun nga, uh, naghingi pa ako ng pasensya na pasensyahin niyo na po talaga ako na gusto ko na pong makauwi ng Bacolod.
Na, okay na yan Kuya Guard. At ano, at least napasabi mo na yung totoo sa ano, sa ano mo. Ayan, ganito Kuya Guard, pag ano, pag may makapag ano sa'yo, kilala sa'yo. To idol, mag-comment kayo sa akin kung sino nakakilala sa kanya at makapagsabi para maibigay ko yung location kung saan siya. At kung gusto po natin siyang tulungan, comment po kayo at para, para lang po matulungan po din natin siya. Hindi po basta-basta po to ganito tao kasi malayo po yung lugar niya na pinanggalingan niya. Kuya Guard, di din ako magtatagal, papunta din ako dito. Ah, samahan niyo ako to sa labas. At ay, maraming ahas yata dito. Kuya Guard, punta ka doon kung gusto mo ng tubig, kuha ka ng tubig doon sa ano.
Opo sir, salamat po sir.
Oh. Oh, ngamoy daga. Yung ano. Ay. What's up po mga idol, salamat po sa mga suporta sa akin sa YouTube channel ko. Sana po gayahin po natin yung pagtutulong ko sa kanya at gabayan nyo po natin yung suporta sa akin para makatulong sa tao ng kailangan. Good list, bye-bye!